Marami ang nagulat sa reklamong isinampa ng umano'y dating driver ng aktres na si Bea Alonzo dahil sa tila ay napakasama at hindi makatarungang pagtrato ng aktres sa kanya. Reklamo ng driver na si Efren Torres de los Reyes Junior ang tungkol sa kanyang night shift differential pay, overtime pay, holiday pay, thirteenth month pay at separation pay. Saad din niyang nakaranas siya ng maltreatment at harassment mula sa dating amo na si Bea Alonzo. Ayon sa ulat, naghain ng kaso si De Los Reyes Junior sa National Labor Relations Commission, Department of Labor and Employment patungkol dito. Ang driver at si Bea ay bibigyan ng pagkakataon na magkausap at magkita sa gitna dahil sa dami ng reklamong inihain ng dating driver ni na Bea. Kaya nabigla na lamang ang kampo ni Bea sa pahayag na ito. Ayon sa abogado ni Bea na si Attorney Joey Garcia, walang katotohanan ang mga paratang ng nasabing driver. It's nothing but a pure harassment case, a desperate attempt to sponge off an obvious act capitalizing on the criminal case. Matatandaang nitong buwan ng May ay nagsampa ng kasong cyber libel si Bea laban kina Ogie Diaz, Cristy Fermin at sa iba pang kasamahan ng mga ito sa kani-kanilang online programs. Kabilang rin sa inireklamo ni Bea ang isang individual na nagpapanggap na close sa kanya at nagpapakalat ng mga mali at mapanirang impormasyon. Impormasyon na siyang ginamit umano nina Ogie at Cristy bilang paksa sa kanilang mga vlogs at sinabing iyon ay mula sa kanilang reliable source na malapit kay Bea. Ang taong ito ay kinilala bilang isang online basher ni Bea. Umigting ang hidwaan nina Bea at Cristy. Salaysay ni Cristy na pangit ang ugali nitong si Bea at may karapatan daw silang ipahayag ang kanilang sariling opinyon tungkol sa isang lehitimong paksa. Resbak naman ang kampo ni Bea na ginagamit lamang ng mga ito ang pangalan ni Bea upang dumami ang views at kumita ng pera. Giit naman ni Cristy na hindi lamang para kay Bea ang kanilang programa. Ani Cristy, may karapatan daw umano ang aktres na magsampa ng kaso laban sa kanila. Pero wala daw itong karapatan na pigilan ang pagpapahayag nila ng kanilang opinyon at iba pang impormasyon sa publiko. Duda ang kampo ni Bea sa timing ng paghahain ng reklamo ng ex-driver ni na Bea. Isiniwalat din ng attorney ni Bea na ang ex-driver na si Efren ay lover di umano na isang respondent sa kasong isinampa ni Bea at magsisilbing witness ito laban sa kanya. Since he was made a witness to one of the respondents among the criminal cases we filed, not to mention him being a lover as admitted, then the intent behind said filing and the timeliness of such filing are too obvious not to be noticed. His acknowledgement of being involved as a lover clearly magnifies his bias and undermines his credibility, which yet again puts into question or doubt the true intent behind his, her lover respondents' legal maneuvers.
Ayon pa sa kampo ni Bea, for the record, Mister De Los Reyes only served as service driver of the family and only for a short period of three months. He was not even assigned as Bea's personal driver for her professional engagements. Thus, his claims seem far-fetched, unreasonable, if not unrealistic. Ayon pa sa kampo ni Bea, lahat ng paratang ng ex-driver sa sikat na aktres na si Bea ay pure harassment lamang upang pabagsakin ito sa industriya ng showbiz. Ano pong masasabi nyo sa isyong ito? Naniniwala ba kayo sa mga nakakagulat at patong-patong na reklamo ng dating driver sa ex-employer niyang si Bea Alonzo? Share your thoughts below.